Hi mga kabukid, magandang umaga po sa inyong lahat. Grabe, mainit na naman yung panahon natin ngayon. Pero sa ibang bahagi ng Pilipinas ay maulan katulad ng norte yata. Kasi up until now, mayroon pa ding sama ng panahon. Bumalik daw si Julian. Parang mga ex lang yan, bumabalik. <laughs> Pero anyways, natatawa lang ako ngayong umaga kasi nakita ko yung mga <laughs> nag-file ng Certificate of Candidacy na alam mo yun, yung wala ka naman nagawa pero tatakbo ka ulit. Grabe naman talaga. Pero sa bagay, ang politika naman dito sa bansa ay isang business. Ginagawa nilang negosyo, di ba? Kasi wala naman talagang politiko ang mahirap. Wala naman politiko ang isang kahig isang tukha. Lahat ng mga yan may mga properties. At yung pinambili ng properties na yan ay nanggaling sa ayuda ng bayan. Huwag na tayo maglokohan. <laughs> Di ba? Paano sila makaka-afford ng ganyang karaming mga properties na nabibili sila, di ba? Ang dami nilang kung ano-ano yung mga napapakyaw nilang mga land, kung ano-ano sa sarili nilang pera. Naniniwala kayo doon? Ako hindi. It's not convincing anyway. <laughs> Huwag na tayo maglokohan pa. Diyos ko, ganyan naman talagang kalakaran dito sa bansa natin. At kung sino pa yung nangako na uunahin ng mga magsasaka, sila itong tatakbo ulit at hindi naman talaga natutukan ang sektor ng agrikultura, ang sektor ng mamamalakaya, ang sektor ng mga kapos, at ang sektor na kung sino pa yung kinakailangan ng sambayanan, na kung sino pa yung kinakailangan ng isang lalawigan, na kung ano pa yung kinakailangan at kung sino pa yung mga nakatutulong ng malaki at nakakapag-ambag ng malaki sa bansa. Ito yung naisasantabi nila at yun yung agrikultura na nakakaawa dahil budget na nga lang din, kinukurakot pa. Yan yung realidad na kinakailangan nating maipamulat, maipamalas, malaman ng sambayanang Pilipino na hindi talaga patas, hindi talaga nagiging patas pagdating sa sektor ng agrikultura dahil hanggang ngayon, namumulubi pa rin yung mga magsasaka natin sa pambabarat, namumulubi pa rin yung mga magsasaka natin sa mataas na puhunan sa pagsasaka, pambili ng mga abono, pambili ng kung ano-ano pa mang inilalagay o kasangkapan sa pagsasaka, sobrang mamahal, pero ang kuha sa mga magsasaka ay binabarat at talaga namang hindi makatarungan yung presyo para sa kanila. Nakakalungkot talaga isipin na ganyan pa rin hanggang ngayon ang mga magsasaka dito sa ating bansa. At sino ang dapat sisihin? Kilala nyo na kung sino yon. Alam nyo na kung sino yon. Talagang malungkot ang ewan, siguro naman sa ibang lugar ay hindi ko rin alam, baka naman selected lang yung tulong na naipapaabot, pero I don't know. Pero ang sinasabi ng pulso ng mamamayan ay ganoon pa rin ang sitwasyon ng mga magsasaka kung nakabinbin pa rin sa mga pagkakautang, nakabinbin pa rin sa mataas na Mataas na pangangailangan pagdating sa agrikultura pero binabarat, dulo-dulo, hindi ewan, kasi kung makakabuhay man ng pamilya, parang ibabalik lang din sa utang yung mga naipuhunan nila na totally nakakabuhay ng pamilya. Pero yun na nga, dahil hindi ko rin alam kasi natitake advantage yung mga magsasaka natin, sa totoo lang. Dahil siguro sinasabi nila nandiyan na, wala naman kayo option, magsasaka lang, magsasaka at magsasaka din naman kayo, wala kayo ibang choice, kaya hindi na makaangal yung mga magsasaka natin kung baratin man sila or bigyan ng mababang, kunin sa kanila sa mababang halaga, di ba? Ito yung nakakalungkot na kinakailangan talaga nating paulit-ulit naman tayo, kailangan tutukan yan, kailangan tutukan yan, pero wala, wala pa rin. But we're still hoping na sana pa rin ay mabigyan talaga ng action dahil, di ba? Walang iba magtutulungan sa bansang ito kundi tayo-tayo lang din. Nakakapanlumo kasi talagang hindi madaling aksyonan yung ganyang sitwasyon na parang lumala na, kumbaga sa sakit, parang naging cancer na siya na parang hindi na makaahon, or siguro yung iba nagkakaroon ng ibang programa na pangsuporta, pero na totally nabibigyan talaga sila ng chance na makaahon at gumanda-ganda yung pamumuhay. But we're still hoping. Umaasa pa rin tayo na sana ay mabago ang sitwasyon dito sa bansa. Yun lang naman talaga. Grabe, layo ng tinakbo ng usapan. Napunta lang naman sa pag-file ng mga candidates. <laughs> Anyway, dahil masarap magsaka, ituloy-tuloy natin ito. At sa mga magsasaka natin dyan, kung alam ninyong binabarat kayo, huwag kayong papatalo. Lumabang kayo. Isulong nyo yung karapatan ninyo bilang mga magsasaka dahil hindi biro talaga ang magsasaka. Pero sino ba naman talaga makakalaban kapag yun na, idinikta na ng masa, di ba? Ang hirap din naman talaga sa part ng magsasaka na umuoo na lang din ang umuoo. Wala eh, walang choice. Pero magsasaka at magsasaka pa rin tayo, hindi para sa kanila, kundi para sa kagustuhan natin na makatulong dito sa ating bansa. Padayon lamang ako magsasaka ko, talagang pasasaan ba at may awa din ang Diyos. Gandang umaga po.